Hello, magandang araw and magandang buhay sa ating lahat. Mayroon na naman po tayong mga bagong babies na alagaan sa ating munting hardin. So, ito nga pala yung mga halaman na nabili ko sa Quezon Memorial Circle. Ito yung meron tayong uh, variegated na money tree. Itong money tree, di ba considered as a lucky, lucky plants. At saka, meron ding akong nabili na itong red na dwarf na anthurium. Ang ganda-ganda ng bulaklak niya. Tapos naka, nasa pot na din siya. Kaya lang black yung ano niya. Pero saka ko na lang siya i-re-repot sa white kapag medyo mga nagtagal na siya dito. Ayan, ang ganda-ganda ng bulaklak niya, oh, red na red. Napakatingkad ng kulay. Tapos, meron ding, ito, dwarf din siya, nasabi peach daw yung kulay nito. Pero yung stem niya, tsaka yung dahon niya, ito, nag, ano siya, kulay, ano siya, burgundy. Nagkukulay burgundy sa umpisa, tapos hanggang sa nagiging green na kapag ka nagtagal na. Ayan, bali dalawa nga pala itong nabili ko na peach. Kasi wala akong ganitong uh, kulay. Ang nasa akin lang ay yung ano, yung pink at saka white. Pero yung white kasi wala pa siyang, wala pa siyang ano, flower. So, ito. Iriripat na natin tong mga nabili ko na to. Ito yung stem niya, oh, nagba-burgundy siya sa una. Tapos, marami na din siyang ano, may mga supling na din siya, ayan. So, ayan, samahan niyo na naman po ako ngayong araw na to. Tayo ay magre-repot ng aking mga nabiling halaman sa Quezon Memorial Circle. Wala pong iwanan. Sama-sama po tayo hanggang sa dulo. So, ayan, i-re-repot ko na itong dalawang nabili ko anthurium. Mas maraming, uh, mas dinagdagan ko mas maraming coco cubes. Kasi mas gusto ng mga anthurium yung maraming ano, coco cubes. Maano na to, mukhang madami siyang lupa. Mabigat kasi siya. So, ayan, pasintabi po sa mga kumakain dyan. Pangit yung kanyang ilalim, masyadong ma-moist. Kaya tatanggalin ko na lang yung ilalim niya na mga coco cubes na mga ano na, nabulok na siya, oh. Papalitan na lang natin ng iba para makahinga naman yung kanyang mga ugat.
So, ito naman pong Haworthia, ano, zebra cactus. Bali ito, ang isang ano nito ay seventy-five pesos. Ayan. Sa isang plastic bag, yung ano na, yung tatlong puno yung iba, oh. Ito marami. Yung isa naman, dalawa lang. Bali, ano, yung sa iba kasi mas mahal yung presyo niya. Sa iba, nasa one hundred yung isang, ano nga, yung isang, isang bag na black. Kaya ang ginawa ko, dahil marami naman ngang, ano doon, marami naman ngang pamimilian, kaya yun, naghanap-hanap ng medyo mababa. Dahil nga hindi naman kamahalan tong ganitong, ano, halaman. Kaya nga, di ba, iba-iba nga ang presyo bawat, ano, bawat shop. Kaya kailangan, ano, talagang lilibutin mo yung ano kung saan yung mas mababa. So ito, ito nga pala ay gabi ko inano, nirepat. Kaya ayan, madilim siya. Kasi nga minsan siyempre, sa dami ng ating ginagawa, talagang yung oras natin ay, ito nga kung nagkaroon tayo ng time sa gabi, ayan, magriripat tayo sa gabi. Kaya medyo ano siya, iba yung kulay niya. Kasi gabi ko ito ano nirepat. Bali, itong pangalawang bag na to, na nursery bag, paghahatiin ko na lang siya, da-, gagawin ko siyang ano, dalawa. Kasi parang siksika naman na siya kapag ka inano ko siya lahat.
Gusto ko rin po palang lagyan sila ng mga pebbles para naman mas uh, attractive yung kanilang itsura. Ayan, lagyan din natin ng mga konting mga pebbles dyan sa mga gilid-gilid nila. So, ang ating pong mga halaman ay kahit na siya mumurahin o kahit ano pa man yung kanyang presyo, basta ito ay gusto natin at alam nating maganda, maganda sa ating paningin, at ito ay maaalagaan natin ng tama at ng maayos.